You are the salt and light of the world from Matthew chapter five, verse thirteen to sixteen. You are the salt of the earth. But if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Tulad ng asin na pangpalasa, ginagamit ring preservative, fertilizer at para di matunaw ang ice cream at pangtaboy sa masamang elemento. Ganun rin tayo dapat na mga anak ng Diyos. Sa pamamagitan natin, yung matabang na buhay ng tao sa paligid natin ay nagkakaroon ng sigla at makulay dahil sa presensya natin. Yung malungkot, nagiging masaya. Yung nagagalit, humihinahon. Yung walang pag-asa, nagkakaroon ng pag-asa. Yung wala sa Panginoon, nakakakilala at nagkakaroon ng kaligtasan. Nagkakaroon ng kapangyarihan para itaboy ang masamang elemento sa paligid. Bakit? Dahil naibabahagi mo ang pag-ibig at kabutihan ng Diyos sa pamamagitan mo na isang asin. Nahahawa sila sa iyo na isang asin. Nagiging source tayo ng kalakasan ng mga kasama natin. At tulad ng isang ilaw, binibigyan mo ng kalinawagan ang kadiliman. Dahil may liwanag ka ni Kristo Jesus, naiiwas sa kapahamakan at bitag ng kaaway ang mga tao sa paligid mo. Ang magulong isipan ng isang tao ay nagkakaroon ng kalinawagan at kaayusan. Ang mga namumuhay sa kadiliman, ibig sabihin sa kasalanan, ay nagigising sa katotohanan na sila ay nagkakasala hindi sa tao kundi sa Diyos. Nagiging daan tayo upang ibahagi ang kaligtasan ng mga mahal natin sa buhay at ng ibang tao. Kapatid, iniligtas ka ng Panginoong Hesus sa krus upang malayo sa kapahamakan at bigyan ka ng magandang buhay. At sinasabi ni Jesus, tayo ay asin at ilaw ng sanlibutan ito. These are our identity in Christ. Kaya naman, let us always be aware of who we are in Christ Jesus. And kung ano nga ba ang silbi natin sa mundong ibabaw na ito. Sa ating pinag-aralan, our worth is in Christ Jesus. Kaya hayaan natin na ating mga sarili, ang ating buhay, ay ialay natin sa ating Panginoon upang maging asin at ilaw ng mundong ito. Bilin nga ng Panginoon sa The Great Commission, sabi ng Panginoon, and He said to them, "Go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe will be condemned. And these signs will follow those who believe. In my name they will cast out demons. They will speak with new tongues. They will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. They will lay hands on the sick and they will recover." Serving Jesus is not sacrifice, but it is an honor, privilege, and opportunity. Go therefore, let us be salt and light of the world, and our worth is in Christ Jesus.
Yan, ganda.